Lima yan, ma'am.
Ala ka di Marie. Our experience.
Imagine na naman maturog ako.
Our experience for today. Firing. Oh my gosh.
Uy, nice.
Hit.
Saan siya?
Anak, peppermint, ano, from Canada.
Oh,
<laughs> Ano ba yan? Gum. Uy, saan tayo kakain?
Diyan, oh, mayroong kwan dyan. Mayroong, ano, restaurant.
Oo, kain muna tayo bago ano.
Oh, mamaya pa.
Pa-thank you tayo natin sa mga stars natin.
Alpha, ma'am.
Hindi ko na makita.
Hindi na kami takot umuwi sa pudo.
<laughs> Oh my!
Kailangan na lang ng baril. Patay kang bata ka.
Matapang na kami.
Oh my goodness.
Woohoo!
Shout out, Ella. Oh, ayan si Kernel, puputok na. Nakaka-addict daw mag-firing.
I-post mo muna.
Oh my gosh, talaga, ah.
Picture ko.
Ag-picture tayo do damdama kada, sir. Oh my God. Ay! May Galing, ah.
Nice! Woo! Oh, hit! Alpha!
Tumama, ma'am.
Tumama.
Tumama.
Ado na ako.
Yan si Alpha!
Firing!
Talaga si Kernel, oh. Concentrate, concentrate. Aim, aim the target!
Pakikuso yun ito.
Ayan na mga PNP. Hindi sila PNP, star sila. Stars of all. Oh,
Star ng Pasko.
Ano ibig sabihin ng ano, responder sila? Ng star. Special. Ano yung T?
Tactics.
Oh! Ala, talaga lang. Kasama namin, guys, ang mga stars of all season. Wow!
Nice. Oh, Alpha yun ah.
Alpha, Alpha! Walang foxtrot.
Ilan? Sige.